Sinabi niya na kailangan niya magpatuloy, pero iyon ay isang kasinungalingan. Ang totoo, kailangan niya humanap ng lakas ng loob para harapin ang mga nararamdamang nakabaon. Sinisikap niyang mabuhay na parang wala ka, pero ang katotohanan ay ikaw pa rin ang sentro ng kanyang mga gabi at umaga. Dinadabog niya ang sarili sa ibang mga bagay, pero sa kaloob-looban niya, alam niyang walang sapat na maaaring pumuno sa puwang na iniwan mo. At alam mo ito dahil naramdaman mo na ang tindi ng kanyang tingin kapag iniisip niyang ikaw ay abala. Napansin mo ang mga sandaling nagdalawang isip siya, ang mabigat na katahimikan sa pagitan niyo na mas mabigat pa sa kahit anong salita. Hindi mo ito iniisip lang. Siya ay nakakulong sa sariling mga kontradiksyon. Sinasabi niya ang isang bagay pero ginagawa ang iba. At malinaw ito. Ang taong ito ay may nararamdaman pangungulila na nag-umapaw. Bawat ngiti na nakikita niya sa ibang tao ay nagpapaalala lang sa iyong ngiti. Siya ay nawawala sa isang emosyonal na labirinto, nagtatanong kung magkakaroon ba ng pagkakataon na siya ay makabawi. Iniisip ka niya, hindi lang bilang isang alaala, pero bilang bahagi ng hinaharap na maaaring mangyari. Nakikita ka niya sa mga pangarap kung saan lahat ng bagay ay posible. At gayunpaman, paggising niya, nawawala lahat ng ito. Nagtatago siya sa likod ng isang ngiti. Sa kaloob-looban niya, natatakot siyang baka ikaw ay wala na. Hindi mo na siya tignan sa parehong paraan o baka nakapagpatuloy ka na. At habang ganoon, ikaw, iniisip mo siya. Nag-aantay, naguguluhan, ipinagsasawalang bahala ang sakit na dala ng paghihintay. Pero sa iyong puso, alam mo na hindi siya nawala. Siya ay lumayo lang dahil sa takot. Takot na hindi sapat. Iniingatan niya ang singsing bilang patunay ng kung ano ang maaaring naging resulta nito. Para sa kanya, higit ito sa isang bagay, ito ay isang pangakong hindi natupad. Pinagninilayan niya ito sa kanyang pag-iisa, habang ang buhay ay nagpapatuloy at ang distansya sa pagitan niyo ay lumalaki. At kahit ganoon, wala siyang ginagawa. Siya'y nakatigil, walang magawa sa harap ng sariling nararamdaman. Habang tinatanong mo kung iniisip ka niya, ang sagot ay, pero hindi nito binabago ang sitwasyon. Ang katotohanan ay masakit. Alam niya na iniwan ka niya ng walang kasagutan, walang kalinawan, at ang pagkakasala ay nagmamaliw sa kanya. Pwede sana siyang sumubok, pwede sana siyang nagpadala ng mensahe, pero huli na ang lahat ngayon. Lumipas ang oras at bawat segundo na lumipas ay palayo ng palayo ang pagkakataon para maisaayos ang mga bagay.
Naghahanap siya ng dahilan para kumilos, ngunit mas malaki ang paralisasyon ng takot. Ang taong nasa isip mo ngayon ay nagtago ng singsing para sa isang dahilan. Siya. Itinago iyon na parang nagtatago ng bahagi ng kaluluwa, isang simbolo ng pag-ibig na umiiral, ngunit wala siyang lakas ng loob na ipakita. Habang natutulog ka, ang taong iyon ay gising sa kanyang mga iniisip, pinag-iisipan ang sakit at kagandahan ng pagkakaroon ng isang bagay na napakahalagang nakatago. Sinabi niya na hindi siya handa. Pero hindi iyon ang katotohanan. Ang tunay niyang nararamdaman ay isang halo ng takot at pananabik. Takot na kapag binuksan niya ang puso niya, maaaring magiba ang lahat, at pananabik dahil ikaw ang pumupuno sa bawat tahimik niyang iniisip. Alam mo ito dahil napansin mo na ang maliliit na bagay, ang kislap sa kanyang mga mata. Kapag pumasok ka sa isang silid, ang paraan ng pagkahulog niya sa iyo, kahit hindi man lang siya magsalita. Napansin mo kung paano siya tila lumalayo, ngunit laging nagbibigay ng panakaw na sulyap na parang nais hulihin ang bawat galaw mo. At hindi mo ito ini-imagine. Nagtatago siya sa likod ng isang kalasag na siya mismo ang lumikha, at ang katotohanan ay nararamdaman niyang mas mahina siya. Mas ligtas siya pakiramdam na nakatago ang singsing kaysa sa mayroon ka sa kanyang tabi. Talagang hinihintay ng taong ito ang tamang panahon, pero hindi niya inaamin na ang tamang panahon ay hindi dumarating dahil ang oras ang problema. Ang problema ay nakatali siya sa imahe ideal na kanyang nilikha tungkol sa inyo, at ito ang pumipigil sa kanya na kumilos. Gusto niyang makita mo siya bilang isang malakas at desididong lalaki, pero sa loob-loob niya, alam niyang hindi ganoon ang kanyang nararamdaman. Samantalang ikaw, nandyan ka, hinihintay ang kanyang pagkilos. Naghihintay ka ng isang mensaheng, isang kilos, isang palatandaan na ang pagmamahal na ito ay maaaring magpakita sa katahimikan. Sa anumang paraan. At alam mo na ang mga pag-aantay na ito ay nakakabaliw. Ang oras ay dumaraan, at ang mga araw ay mabagal, habang siya ay lumulubog sa kanyang sariling mga kawalang katiyakan. Ito taong ito ay nakakaramdam ng iyong kakulangan, habang sinusubukan niyang punan ang kawalan sa mga distractions. Siya ay lumalabas kasama ang mga kaibigan, nagkukunwaring okay lang siya, pero pagdating ng gabi, ang kalungkutan ay hindi matiis. Naalala niya ang mga tawa na pinagsaluhan niyo, ang mga sandaling ibinahagi niyo. At lahat ng kanyang iningatan ay isang patuloy na paalala ng kung ano ang maaaring maging, ngunit hindi. Ang kanyang pag-ibig ay laging nariyan, kahit sa katahimikan. Ngunit ayaw niyang magpatuloy, piliin ang tapang sa halip ng takot.
At iyon ang masakit na katotohanan, hindi ka isang pagpipilian sa kanya. Ikaw ang natatangi, ngunit hindi pa niya ito nauunawaan. Gumagawa siya ng mga plano, ngunit sumusuko bago pa man magsimula. Natatakot siya na, sa paghahanap ng nais niya, baka mawala ang mayroon na siya, ang ilusyon na kaya niyang mabuhay nang wala ka. At ikaw, sa kabilang banda, ay nagtataka kung iniisip ka pa rin niya, kung isang araw bubuksan niya ang kanyang puso. Ramdam mong ang sagot ay, ngunit ang kanyang mga bigong kilos ay mas malakas pa kaysa sa kanyang mga hindi nasabi na mga salita. Nawala siya sa kanyang sariling mga labirinto, habang ikaw ay naghihintay, kumakapit sa pag-asa na isang araw ay gagawa siya ng aksyon. Ang katotohanan ay mahal ka ng taong ito, ngunit ang kanyang pagmamahal ay nakatago sa likod ng mga hadlang na siya mismo ang lumikha. Inisip na niya na kasama ka, na bumubuo ng isang buhay. Ngunit ang takot na magkamali ay ang angkla na nagpapanatili sa kanya. Hindi niya alam kung paano gawing totoo ang nararamdaman dahil hindi siya marunong humarap sa mga emosyon. Itinago ng taong ito ang singsing na para bang pinapangalagaan ang isang simbolo ng kung ano ang maaaring maging. Nakulong siya sa mga alaala, binubuhay muli ang mga sandali ninyong dalawa habang sinusubukan niyang hikayatin ang sarili na wala siyang nararamdaman. Namumuhay siya sa salungatan, sinasabi niya na naka-move on na siya, ngunit bawat bagong araw ay puno ng nostalgia at panghihinayang. Habang natutulog ka, tinitignan niya ang singsing, naaalala ang mga sandali na kasama ka niya. Iniisip niya kung iniisip mo pa rin siya. Minsan, nananaginip siya tungkol sa inyong dalawa, pero nagigising sa malupit na realidad para bumalik sa pang-araw-araw na gawain. At alam mo ito dahil, sa isang punto, naramdaman mo ang koneksyon na yon na hindi maaaring baliwalain. Napansin mo na, sa kabila ng katahimikan, mayroong isang bagay na pumipintig sa pagitan niyo. Hindi mo lang iniisip ito kapag nararamdaman mo na iniisip ka rin niya. Nararamdaman niyang may butas sa buhay niya nang wala ka. Sinusubukan niyang punuan ito ng iba't ibang mga bagay, pero wala namang nagtatagumpay. Maari siyang lumabas at tumawa kasama ang iba, pero ang totoo, pagdating ng gabi, malakas ang kakulangan. At sa gitna ng kalungkutan na iyon, naaalala ka niya. Tunay na nararamdaman niyang nawalan siya ng pagkakataon. Ang pangako, ang singsing na iyon, kinakatawan ang lahat ng gusto niya, pero walang lakas na yakapin. Ang masaklap na katotohanan ay natatakot siya, natatakot magbukas, natatakot na maging mahina, natatakot na hindi sapat para sa'yo. Nagtatago siya sa likod ng mga dahilan, pero sa kaloob-looban niya, alam niyang siya ang nagdala sa ganitong sitwasyon. Samantala, ipinagpapatuloy mo ang iyong buhay, di ba?
Patuloy kang gumagawa ng mga bagay mo, pero hindi mo maiwasang itanong kung ano ang tunay niyang nararamdaman. Umiikot ang oras at hindi nawawala ang mga tanong. Natutulala lang sa kakulangan ng kasagutan, pero ang totoo ay nandyan lang siya, minamasdan ka. Nandyan siya, walang kaalam-alam kung paano magsisimula. Alam mong nais niyang bumalik, pero ang pagmamataas ay humahadlang. Ang sitwasyon ay ganito, pareho kayong nakapwesto, nagtatanong kung ang isa pa ay may pakialam. At sa kaloob-looban, iniisip pa rin niyang kasama ka. Ini-imagine niya ang buhay na maaari niyong makuha, pero sinisira niya ang mga hakbang bago pa man maisagawa. Nararamdaman mo na tila hawak ka pa rin niya ng kaunti, pero ang totoo ay iniingatan niya ang singsing na parang iniingatan niya ang sariling katinuan. Sa huli, ang sakit ay nasa pagitan niyo, at parehong nagdadala ng mundo ng mga kawalang tiyak at hindi natupad na hangarin. At ang nagmamahal ay hindi alam kung paano ipahayag ang sarili. Alam na niya ito, ngunit nakalimutan niya nang magpasya siyang magtago. Ang taong ito ay kumakapit sa nakaraan, naliligaw sa mga alaala ng inyong dalawa. Pakiramdam niya na ang puso niya ay sayo pa rin, kahit na ang mga salita ay hindi kailanman nasabi. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay nagtatanong sa kanyang sarili kung iniisip mo pa rin siya. Hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob para magtanong, ngunit alam mo na ang sagot. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo, ngunit ito ay isang matalinong kasinungalingan. Ang tunay niyang kailangan ay lakas ng loob. Lakas ng loob na harapin ang katotohanan na hinahabol siya, ikaw ang nag-iisang nagpaparamdam sa kanya ng kumpleto at, kasabay nito, nagpaparamdam sa kanya ng kahinaan. Napansin mo ba nung pumikit siya sa sandaling iyon, ang malayong tingin, umiiwas sa sakit ng realidad? At alam mo ito dahil naramdaman mo kung paano siya umatras nang harapin mo siya tungkol sa kanyang mga nararamdaman. Nakita mo ang kalituhan, ang kontradiksyon sa pagitan ng kanyang sinasabi at kung paano siya kumikilos. Nang sabihin niyang hindi pa siya handa, ang tunay niyang sinasabi ay natatakot siya. Takot na magbukas, takot na masaktan, takot na baka ikaw ang laging hinahanap niya, ngunit hindi niya kayang harapin ito. Ang malupit na katotohanan ay mahal ka pa rin niya. Nagtatago siya sa likod ng mga dahilan at mga distraksyon, ngunit sa kaibuturan, alam niyang hindi niya ito kayang palampasin. Samantala, sinusubukan niyang magpatuloy sa ibang tao, ngunit wala sa kanila ang katulad mo. Ang bawat tawa nila ay isang etyo ng kulang sa buhay niya. Samantala, patuloy kang naghihintay. Ang mga araw ay lumilipas at lumalaki ang kawalan ng katiyakan. Tinitingnan mo ang kanyang mga social media, naghahanap ng mga palatandaan, umaasang may kislap ng tapang na hindi dumadating. Sa kaibuturan, nararamdaman mo ang kanyang pagkawala, na para bang isang bahagi mo ay nawawala kung saan man. Nalilito siya. Naiisip niyang kasama ka, ngunit ang takot ay pumipigil sa kanya. Nai-imagine niya kung paano ito magiging, nakapag-ensayo na siya ng libu-libong dialogo sa kanyang isip, ngunit kapag hinarap niya ang realidad, natutuklasan niyang hindi niya kaya.
Magpatuloy sa susunod na hakbang. Ang takot na ito, ang pagdududa, lahat ng ito ay may presyo. At ikaw? Narinig mo na ba ang mga etyo ng mga hindi natupad na pangako? Nakita mo. Nang tumingin siya sa iyong mga mata at nalaman mo na mayroong higit pa, ngunit ang tapang niya ay hindi sumabay. Nararamdaman mo ang sakit ng paghihintay. Alam mong, ang koneksyon ay higit pa sa pisikal at ang pagkabigo ay lalong lumalaki araw-araw. Mayroon siyang singsing, isang simbolo ng kung ano ang maaaring mangyari. At nariyan ito, itinabi, hinihintay ang tamang sandali na maaaring hindi dumating. Kaya't ang oras ay lumilipas at nararamdaman mong nawawala ang isang bagay na hindi dapat. Alam mo na ito. Ang taong ito ay itinabi ang isang singsing sa napakatagal na panahon at alam mo kung ano ang kahulugan nito. Hindi niya ginawa iyon para lang sa koleksyon, ginawa niya iyon dahil ang bawat araw na malayo sa iyo ay isang internal na pakikibaka at kailangan niya ng isang bagay na sumisimbolo sa kanyang nararamdaman. Habang ikaw ay natutulog, ang taong ito ay kagaya ng dati, iniisip ka, pinanariwa ang mga alaala na inakala niyang nailibing na. Nagtatago siya, sinasabing abala siya, naok siya, ngunit iba ang realidad. Sinabi niyang kailangan niya ng espasyo, ngunit ang totoo ay gusto niyang makahanap ng daan palabas sa kanilang takot. Takot na baka hindi mo siya gusto, takot na baka ang nararamdaman niya ay hindi tinatapatan. Samantala, sinusubukan niyang maging isang taong hindi siya, nalilito sa mga walang kwentang usapan at mga tawanan na walang etyo. Alam mo ito dahil kilala mo siya ng husto. Naramdaman mo nang magsimula siyang lumayo. Ang katahimikan na nabuo sa pagitan ninyo ay isang nakakabinging sigaw. Hindi ka nag-imagine. Nariyan ang mga senyales, malinaw gaya ng araw, ngunit pinili niyang huwag pansinin ang mga ito. Nagsasalita siya ng isang bagay, ngunit kumikilos ng salungat. Nagkukunwari siyang hindi niya nararamdaman, ngunit isa itong kasinungalingang sinasabi niya sa sarili. Ang brutal na katotohanan ay nararamdaman niyang higit pa sa sinasabi niya. Nararamdaman niyang nawawala ang kung ano ang mayroon kayo noon, miss ka niya. Lahat ng mga biro, mga malalim na pag-uusap, ang mga simpleng sandali na sa inyo lang. Gusto niyang malaman mo na tinitingnan pa rin niya ang iyong mga larawan na hanggang ngayon. Basahin ang iyong mga lumang mensahe at pinapayagan ang iyong sarili na mangarap na maaaring may magbago. Samantala, patuloy kang naghihintay ng mensahe na hindi dumarating. Ikaw.
ay natutulog na iniisip siya, inaalala ang bawat detalye. Sinusubukan mong magsaya, ngunit ang isipan ay hindi makapagpabaling mula sa nangyari. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalong nagiging malinaw na siya ay nakikipaglaban sa kanyang sariling mga demonyo. Siya ay nakatrap sa isang siklo ng mga pagdududa at kawalan ng katiyakan. Gusto niyang paniwalaan mo na naka-move on na siya, ngunit ang katotohanan ay hindi pa siya naka-move on. Itinatago niya ang singsing gaya ng pagtatago ng isang piraso ng kalooban, inaasahan ang tamang sandali upang mabawi ang tila nawala. At siya ay nagigising tuwing umaga na may pag-asa na ang araw na ito ang magiging araw na siya ay makakalaya sa takot at babalik sa'yo. At samantalang, nagtatanong ka kung ano ang maaaring nagawa mong iba. Ang sagot ay walang maaaring nagbago sa isip niya. Kailangan niyang harapin ang kanyang sariling takot at hindi ito nakasalalay sa'yo. Ang nais mo lamang ay maipakilala ang katotohanan na ang mayroon kayo ay hindi makakalimutan. Sa totoo lang, alam mo na ito. Mahal ka niya kahit na hindi niya nasabi. Naiisip na niya ang sarili kasama ka, iniisip ang hinaharap. Ngunit ang takot, o ang takot ang nagpapahinto sa kanya, nakulong sa isang bitag na siya mismo ang lumikha. Hindi ka niya kailanman nakalimutan. Hindi ito isang malabong ideya, ito ay isang tahimik na obsesyon. Itinatago niya ang singsing gaya ng pagtatago ng isang piraso ng sariling kaluluwa, naghihintay ng tamang sandali, naghihintay na maramdaman mo rin ang parehong damdamin. Habang natutulog ka, ang lalaking ito ay nariyan, kasama ang mga alaala ninyo na bumabagabag sa kanya, isang siklo ng pangungulila at pagsisisi. Sinabi niyang kailangan niya ng puwang, na pokus siya sa ibang mga prioridad. Ngunit ito ay isang maskara. Ang tunay na kailangan niya ay tapang. Tapang na aminin ito, na harapin na ang pagmamahal na nararamdaman niya para sa iyo ay naroroon, nakatanim, sa kabila ng lahat ng katahimikan. Ikaw. Alam mo ito dahil napansin mo na ang paraan ng pag-iwas niya ng tingin kapag ang usapan ay tungkol sa iyo, na parang ang bigat ng katotohanan ay nasusulat sa kanyang mukha ng hindi sinasadya. Nararamdaman mo ito noong huminto ang mga mensahe, noong ang dati saganang pagmamahal ay naging alabok sa hangin. Ang taong ito, habang lumalayo, ay nalulubog sa isang siklo ng mga kontradiksyon. Sinasabi niya na ayaw niya na. Ngunit nahuhuling tinitingnan ang iyong mga larawan sa hating gabi, hinahanap ang mga sandaling maayos ang lahat. Hindi mo ito inaakalang nangyayari. Mayroon siyang matinding tingin kapag iniisip ka niya.
na hindi niya kayang itago kahit pa nagpapalitan siya ng walang katuturang mga salita sa iba. At ito'y nangungulimlim sa kanya. Nararamdaman niyang ikaw ang taong tunay na nakakita sa kabila ng kanyang kisame na nagkaroon ng lakas ng loob na hawakan ang mga peklat na nais niyang itago. Ngayon, lumalayo siya. Nalulunod sa mga mababaw na relasyon, ngunit sa loob-loob niya, walang sinuman ang makapapantay sa iyo. Alam niya na hinahanap niya ang anino ng kung anong meron kayo, at ang totoo ay natatakot siya rito. Samantala, ikaw ay patuloy sa pagtakbo ng iyong buhay. Sa araw-araw, naiisip mo siguro na, sa ilang paraan, nakalimutan ka na niya. Ngunit sa totoo, ang taong ito ay naroon, iniisip kung paano sana nagawa niya ang mga bagay ng iba. Iniisip na niya ang libo-libong paraan para muling magtagpo kayo, ngunit laging napipigil ng takot. Ang lahat ng kayabangan na mayroon siya ay iyon ding naglalayo sa iyo sa kanya. Nararamdaman ng taong ito ang kirot sa dibdib kapag napapansin niya na tila nasundan mo na ang buhay mo. Gusto ka niya, ngunit hindi niya alam kung paano bumalik, paano bawiin ang oras na nawala. At ang katahimikan sa pagitan niyong dalawa, nakabibingi. Mayroong isang kwentong hindi natatapos na hindi niya kayang lutasin, at ito'y pabigat sa inyong dalawa. Ikaw naman, patuloy sa pagtatanong. Bakit hindi siya sumusulat? Bakit hindi siya nagpaparamdam? Ang sagot ay malinaw, mas malaki ang takot kaysa sa pagnanais. At alam niyang karapat-dapat ka sa higit pa sa isang ihay na walang konteksto pagkatapos ng napakatagal na panahon. Kaya't nananatili siyang paralisa, nawawala sa pagitan ng kanyang nararamdaman at kung ano ang sa tingin niya ay dapat niyang gawin. At alam mo na yon. Lagi mong alam na iniingatan niya ang singsing na yon, hindi lamang bilang simbolo, kundi bilang patunay ng isang pagmamahal na hindi pa niya malimutan. At, habang lumilipas ang panahon, patuloy silang dalawa sa larong paghihintay na ito kung saan bawat isa ay sumusubok na maintindihan kung ano talaga ang kanilang nararamdaman, ngunit walang lakas ng loob para gawin ang hakbang.